Sent verbum caropactum iste signum. Process in nomine noster, liberanos noster. In nomine Patri et Spiritus Sancti. Amen. Gusto mong gumambala sa taong ito, makipag-usap sa espiritual ng Diyos, Diyos ng lahat, Diyos na kinatakutan sa impyerno. Pactum picabit peccatum. Puh!
Are you girl? Ayan na, pasok na.
Pasok na. Take it out.
Are you girl? Right?
Take it out. Take it out. Take it out.
Kau perempuan kah? Laki.
Pasok na po, siya na yan.
Oh.
Perempuan kah atau laki?
Take it out.
Kalau perempuan, giling kepala kita. Ah, babae.
Oh, di ba sumasok?
Apo, babae daw.
Sabi ko sa'yo.
Babae daw.
Oh, babae yan, nag-iisa na lang yan. Sabi mo, kailan mo papatayin yung, ano, yung lalaki?
Oh. Sabihin.
Sila sasagot yan.
Bila kamu mau bunuh orang aneh? Bila?
Ay, ito, shout out sa lahat. Si Apo Mau nang gagamot ng Brunei. Nasa Brunei na po siya. Ito po, isang nakapasok po yung babae. Ah, tanong mo ha, kung
Numingiti ba?
Ngumingiti lang eh.
Apo, numingiti lang ba?
bakit niya kinukulam? Bakit niya kinukulam?
Numingiti lang siya?
Kenapa kau buat barang aneh raya? Kenapa?
Inggit galit, sabi mo, inggit galit.
Sabihin mo. Inggit o galit.
Kau marah dengan dia ataupun kau jealous saja? Apa?
Puh!
Kau marah? Kalau marah, giling kepala kita. Ah, galit.
Galit daw, Apo, galit. Galit daw.
Ah, galit. O, sige, mukha mo, sabi mo, bigyan mo ako ng magandang dahilan kung bakit ka nagagalit. Sabi mo gano'n.
Explain na kami, kenapa kamu marah? Kenapa? Kenapa kau marah?
Puh!
Kenapa kamu marah? Bagi tahu kan? Apa pasalnya?
Nagsum! Puh!
Apo mo, magsasalita yan.
Apa?
Apa?
Aku mau keluarganya hancur.
O, ayun o, di ba?
Kau mau keluarganya hancur.
Ano daw?
Gusto niyang masira yung buhay niya.
Bakit daw nagalit? Bakit daw nagalit ako?
Apo, gusto daw masira yung buhay ng lalaking to.
Ay, hindi ka mo po pwede.
Mana boleh?
Magpakilala ka kung sino ka.
Apa nama kita?
Apo Mau.
Apa nama kita? Bagi tahu apa nama kita?
Tanong mo nga, Apo, kung kailan niya pa ginagawa yan.
Apa nama kita? Apa nama kita?
Answer! Puh!
Apa nama kita?
Kailan mo pa ginagawa yan, kupal ka. Hindi kami natatakot sa'yo.
Nangingiti pa, Apo eh.
Ngumingiti pa eh.
Oh. Answer!
Tanggalin mo nilagay mo dyan. Sabi mo, inuutosan kita.
Take it out, take it out.
Sige, dalawa, dalawang kamay.
Use your two hands.
Buangkan. Buangkan apa kamu simpan area?
Gagaling ba yan kamo? Tanong mo nga.
Okay.
Lepas ane, ya jadi okey kah?
Gago!
Lepas kau buangan barang ane, ani orang ane jadi okey kah indak?
Puh! Ngiti pa eh.
Tanong mo nga, Apo mo, kung matagal niya nakilala yung lalaki na yan.
Oh, si ano yung kaibigan ko nagsasalita. Ako hindi ko marunong kasi Muslim.
Ane, kau kenal orang ane kah? Kau kenal? Ha?
Puh!
Ah, kau kenal ya?
Pero gagaling ka mo yan, gagaling ka mo.
Ya kenal.
Oh.
Kilala niya?
Kilala daw po.
Dia mau hancurkan
Ay, kilala niya.
Take it out.
keluarganya.
Take it out. Puh!
Apo.
Ah! Take it out.
Apo. Pag sinaksak mo yan, maraming saksak tsaka sa leg, ha.
Oh.
Huwag mong bubuhayin.
May ilang saksak po.
Pinakaano na yung pito.
Sige.
Tapos sa leg, pito rin.
Take it out, take it out, Pastor! Pastor!
Oo, patanggal mo muna ako. May natira pa, may natira.
Pastor! Pastor!
Buangkan. Yang kamu simpan di belakangnya, buangkan.
Yung likod na po, tinitira daw eh.
Yung likod, oh, patanggal mo.
Oh.
Pag nagising yan, palundagin mo, tinan mo, wala na.
Take it out, take it out. Oh. Take it out.
Naka-ready ba yung ano? Yung tubig na may asin na pumaw?
Oo po.
Okay, sige, patanggal mo. Meron pa, oh. Ayun, oh.
Yang di belakangnya, yang belakangnya.
Take it out, take it out.
Yang di belakang buangkan.
Puh! Pastor! Take it out, take it out.
Sabi ko na nga ba, babae ang kumukulam dyan, eh.
Nggak mau. Nggak mau.
Pinatira, eh.
Labas.
Yang di belakangnya, buangkan. Yang di belakangnya.
Sige, patanggal mo.
Take it out.
Yan, ganyan.
Yang di belakang. Yang di belakangnya. Yang di belakang, buang. Buangkan yang di belakangnya.
Yan, ganyan. Sige, tanggal, tanggal.
Buang. Alikan, alikan.
Pastor, resume. Puh!
Kita alikan. Dia buat pasal dia marah saya.
O, kunti na lang ako ang ano, natitira. Pero banatan mo ng banatan.
Oo. Sige.
Any specific name? Tidak mau beritahu.
Racer, racer, dome, sikis, repe, racer.
Kalau yang tanya
Puh!
O, di ba umaray? Sige.
Pastor!
Pero mo yung biyahe.
Hora, Usumami, Rotor, Asuno, Seharo. Puh! Pudiyo dahil kan prayer, Diyos, Amen. Puh!
Apo, katayin mo na. Apo, katayin mo na.
Diyos sa mga dakila kong Jesus, may basbas iyo na patayin ang mga bala sa taong ito. Sa the Patrice, Akmek, Puh! Atal! Puh!
Irog-irog, lahat yung minudurog. Experience eh. Puh!
Okay na po, painumin mo ng tubig, tapos palundagin mo at palakarin mo. Tapos tanungin mo kung nawala.
Sino pangalan?
Maui. Maui. Maui.
Colossus? Okay, balik. Balik.
Painumin mo tubig na may asin, tapos palundagin mo po, isa lang.
Ah. Apo, nakita daw yung babae daw. Sabi daw ng...
Ha?
Oo, sabi daw, careful daw ako. Kasi babalikan daw ako. <laughs>
Babalikan ka?
Oo, kasi dami sila daw eh.
Super plants eh.
Yeah, I know
Nawala na. Huwag ka maniwala doon.
yeah.
No?
Bisaya ya. Sa Bisaya.
Babalikan ka, kalokohan yun.
Hindi ako takot sa kanila.
Oo, tapos palundagin mo po. Tapos tatanungin mo kung natanggal na.
Hindi.
Kasi wala na, oh.
Kau minum dulu, Bor. Minum kan?
Muslim ba yan?
Oo.
Apo, oo.
Sir, Samalaikum.
Sa malay ko.
Coba lompat, bro.
Ah.
Coba lompat. Satu saja.
Ay.
Coba lompat.
Oh, naigiling-giling niya yung katawan niya. Kung nawala, yun mo, wala na yan.
Coba nggak usah kita.
Checking body ko.
<laughs> Hinginig ka tayo daw, Apo.
Nanginginig ba katawan niya eh?
Oo, kasi, ano eh, pinasukan kasi siya eh.
Oo.
Pero wala na yan na po. Bigyan mo lang siya ng tubig ng pang tatlong araw.
Oo.
Karga mo lang.
Pwede na yan.
Apo, malamig, okay lang?
Okay lang, walang problema. Pero okay na yan, okay na yan. Wala nang ano yan. Ikaw pa, ang galing-galing mo, idol kita.
Yeah.
<laughs>